So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is Linyada ng Mamay. So panibago na namang topics, panibago na namang mga tanong ang ating sasagutin para sa ganon kahit papano makatulong tayo sa mga newbie, sa mga baguhan na nagsisimula pa lamang sa larangan at sa mundo ng pagmamanok. So gusto ko sanang maging instrumento para kahit papano magabayan kayo kung ano ba yung tamang ways o tamang mga bagay na dapat nyong gawin pagdating sa pagmamanok. So mga kamanok, muli akin pong uulitin, priority ko po yung inyong mga katanungan dito. Okay, kayo po ang aking palaging inuuna kaysa dun sa mga topics na aking gustong talakayin. So gusto kong unahin yung mga katanungan ninyo sapagkat yan yung mga urgent na dapat nyong magawa. Okay? So mga kamanok, bago natin simulan yung sagutan sa katanungan ninyo, don't forget to click the subscribe button and i-like yung video ito para sa mas marami pang advice, para sa mas marami pang topics tungkol sa pagmamanok na ating ma-share sa mga newbie or para ma-share natin sa inyo. Okay? So ito nga po mga kamanok, ang unang katanungan ay galing kay King Vince Moto. Ayan, so mega shout out King Vince Moto. Ayan, so sir, ask lang po, bakit po medyo pasok ang tuhod ng konti sa mga baby stag mo? Okay, serious question po, not bashing, or ganun ba talaga kapag mga baby stags pa? Okay? So mapapansin nyo po, yung mga baby stags pa na early cording or yung mga babago pa lang, hindi ko ibig sabihin na early cording na bata pa lang ikinord na natin. Kahit sabihin na natin mga 4 months, 5 months, or 6 months pa natin na i-cord, which is normal po yun kung sila ay babago pa lamang napapalagay sa cording area, babago pa natin nilalagay ng cords. So normal po na sa unang mga buwan, yung mga binti nila is medyo pasok pa na ganyan. Okay? So yan po ay madedevelop pa after a few months. Okay? Palipasin pa natin ng ilang months. Bakit po at papaano po? So syempre po, kapag po tayo nagbibigay ng feeds o ng pagkain sa kanila, so sila po ay sumasalubong na po sa atin. So yung kanilang cords, pinipilit po nilang hilahin para makalapit sa atin. So ibig sabihin, pag po ang isang manok ay nag-pursue na lumapit sa atin kahit na siya ay may cord, so normal po na healthy yon. Ibig sabihin, yung kanyang gut, yung kanyang balon-balunan ay empty na pagdating ng oras ng pagbibigay ng pagkain. So ang tendency ng manok, lumapit sa atin, salubungin tayo. At pag nangyayari po yon, yung paghila niya ng cords, dun po nadidevelop yung magandang form ng kanilang mga binti, yung paghila nila ng cords. So nakakatulong po yun upang mabakang ang ating mga manok, upang hindi po sila manatili doon sa sinasabi nyo na pasok ang siko. Kaya po sinasabi ko palagi sa inyo, mas mahalaga po na naiko-cord natin ang ating mga alaga. Yung iba mga kamanok, starting 2 months, sinasanay na po nila na i-cord yung mga manok. Kasi po, makakatulong po yon sa ating mga alaga. Una-una, para mabilis po ang growth development. Pangalawa, para mabilis po ang pagganda. Pangatlo, para maganda po ang maging postura ng manok. Pang-apat, mas mabilis po ang absorb. Okay, ang pag-absorb ng manok doon sa ibinibigay nating pagkain. And syempre, panlima, kung bakit natin maagang ikinocord para makakain siya ng mga natural minerals and nutrients sa lupa. Yung mga bato, yung mga damo-damo, yung mga insekto, sila po yung sinasabi ko na natural and minerals. Okay, natural nutrients and minerals na makukuha ng ating mga alaga sa environment. Okay? So, kung mapapansin mo, medyo pasok pa yung mga tuhod ng aking mga ikinords dyan just because babago pa lang po silang napapacord. Okay? So, ako naman kahit i-bash ako, eh, open-minded pa rin ako. Pero syempre, thank you pa rin, Sir King, sa pagtatanong. So, yan po ang mga hinahanap kong katanungan dito sa ating mga video. <clears throat> So, maraming salamat po ulit. Sana po nasagot ko ng maayos, Sir King Vince Moto. Okay, so ilalab ko lang po yung katanungan mo. Ayan. Okay, so next, hanap ulit tayo ng katanungan dito sa ating ini-upload. Ayan. So, kapag ang tatay po ay dome, nanay, hindi ang kulay ng lalaki na anak is makukuha sa nanay. Ano ba to? So, kapag ang tatay ay dome, nanay, hindi ang kulay ng mga lalaki na anak is makukuha sa nanay. So, para sa akin, na-experience ko sa breeding, ano, kung ang tatay ay dome, ang nanay ay red, so hindi naman po sa lahat ng pagkakataon, eh nakukuha po yung kulay ng nanay, ng tandang. So, iba-iba rin po eh. May lumalabas na kagaya ng tandang, may lumalabas na kagaya ng inahin. So siguro, timingan na lamang kung sino talaga yung dominante sa kulay, yun po yung lalabas na anak. O kung sino naman po yung mas mataas ang dugo, yun po makakakuha ng kulay. Pero sasabihin natin na yung anak na inahin, makakakuha ang kulay doon sa tatay, hindi po nangyayari. So, Tsambahan po eh. Hindi po natin inaasahan. So, ganun po yung breeding eh. Hindi po talaga natin mapipredict. Okay? So, kapag lang po tayo ay nakapagpalabas ng halimbawa, yung gusto nating kulay, so ingatan na lang po natin kasi nga po, hindi po siya predictable. Ganun po talaga ang breeding, trial and error. Okay? So, next. Aha. Okay. So, ito galing kay Leticia Alcantara. Ayan. So, Idol Mamay, tanong ko lang po, pagdating po ba sa paggagayak, patuloy pa rin ba nating ibinibigay ang fermented Jackie Oats o aalisin na po? Okay? So, kapag po malapit na po yung ating pupuntahan, so 3 araw bago po tayo pumunta doon, eh dapat hindi na po tayo nagbibigay o naghahalo ng fermented Jackie Oats. Kamamay, bakit? Eh sabi mo maganda to sa manok. Yes po, maganda. Pero high in fiber po yung fermented Jackie Oats. So para po makuha natin yung magandang timpla ng pagkain, inaalis po natin ang fermented Jackie Oats at medyo pinabababa natin yung fiber. Kasi yung fiber na yon, eh talagang ika nga ay pagdating sa mga legs ng ating mga manok, eh ibig sabihin is pinatitigas po niya yung mga litid, yung mga laman ng ating mga manok na hindi dapat po natin ibigay ito sa 3 araw bago tayo pumunta sa ating pupuntahan. Okay? Kaya po ako dito, kung malapit na po kayong pumunta o umalis at papunta kayo sa inyong pupuntahan, 3 araw pa lamang, huwag niyo na pong samahan ng fermented Jackie Oats. Pero in overall, maganda po yung fermented Jackie Oats. Yun nga lang po, may mga oras at araw na hindi po dapat tayo nagbibigay o nagsasama sa pagkain nila. Okay? So, Sir Idol, sana ay nasagot ko po. Ano? So, next, hanap ulit tayo. Ayan, galing kay Erwin Samenyan. Ayan, Boss, good AM. Paano gamitin yung Jackie Oats? Inihahalo ba yan sa pagkain ng sisiw o vitamins lang talaga siya? Thank you. Okay? So, ang fermented Jackie Oats po, yan ay feed mixture. Inihahalo po natin sa pagkain ng ating mga alaga. Yun pong, excuse me, yung pong ating mga sisiw, hindi po siya po pwede sa 1 month old, 2 months old. Yung 3 months old, inuutay-utay na po natin. Binibigyan po natin sila ng kahit 3 o 5 piraso. So sinasanay-sanay na po natin sila. Sa 3 months old po, dyan po tayo nag-i-start na magpitik-pitik ng kaunting fermented Jackie Oats, 2 o 3 hanggang 5, hanggang sa masanay. So kapag po nasanay at na-adapt ng katawan ng manok, nung baby stag, yung fermented Jackie Oats, saka po tayo mag-a-add ng measurement ng fermented Jackie Oats sa kanilang pagkain. Pero kung sasabihin nyo po na sa 1 month old, magbibigay tayo, masyado pa pong bata para sa akin yan. So, wag muna. Baka po kasi hindi magtunaw, eh medyo hassle po, masyado pa pong bata. So, pagdating po ng 3 months old, yan, po pwede po tayong maghalo ng pakonti-konti. Konti-konti lang ha, wag natin masyadong isasagad agad sa 10%.
So, unti-unti lang po. So, ito po ay panghalo nga po sa patuka, hindi po siya panghalo sa tubig o kung ano pa man. Okay? So, next. So, ito galing kay RR Tax. Sir, pwede na ba tayo magbigay ng Calvex? Okay, sa 4 months old na stags. Okay? So, yung 4 months old mga kamanok, pagka tayo magbibigay na ng mga supplements, so ang ginagawa ko, hinahati ko muna yan eh. Hinahati ko muna kasi masyado pang malaki yung isang buo para sa mga 4 months old. So, nag-i-start lang ako magbigay ng full tablet or capsule sa ating mga manok pagdating nila ng 6 months and up. Pero yung mga 4, 5, so hinahati ko pa po muna sila. Okay? So, sana po nasasagot ko. Ano? Next. Okay. So, ito galing kay Noriel Alvarado. Ayan. Idol, good morning po. Ano po ang nakakapagpabigat ng manok? Patuka po o yung tubig? Actually, para sa akin, patuka. Okay? Patuka po yung nakakapagbigay. Kasi po, ang ating pong manok, pag po sila binigyan nyo ng dry feeding, sila po umiinom pa rin eh. Umiinom pa rin. Kaya ibig sabihin, yung dry feeding, pag uminom ka, nalalagyan ng tubig. Nababasa rin po. Okay? So, ngayon, pagka ikaw naman ay kumain ng wet feeding, halimbawa, basa na talaga, so mataas ang moisture, so no choice ang manok natin, okay, na talagang alisin yung moisture doon. So yung pagkain na basa, so siya po yung nakakapagpabigat. Okay, wala naman po kasing calories ang tubig. Okay? Wala pong calories ang tubig. Kahit uminom ka ng uminom ng uminom ng uminom, hindi ka masyadong tataba. Wala pong calories yan. Ang may calories po yung tubig, especially yung pellets. Okay? Yung pellets po, mataas po ang calories niyan. Pagka in-intake ng manok, the more na maraming pellets yung pagkain, the more na bumibigat. The more na marami naman yung grains. Kasi yung grains, hindi po siya masyadong matubig eh. So, magaan po yung timbang na ibinibigay sa ating mga manok. So, para sa akin, yung pagkain po, especially yung pellets po, ang nagbibigay ng timbang sa ating mga manok. Okay? So, mga kamanok, sana po kahit paano nasagot ko ang ilang mga katanungan at nasatisfied po kayo sa mga nasagot ko ang katanungan dyan. Mega shout out po and sana mag-comment din po kayo sa baba o sa ilalim ng video ito. So, paano mga kamanok, sana po kayo ay huwag mapagod, huwag madala na mag-comment. So, para sa akin, sasagutin ko po yan ng maayos, buong kaalaman na meron ako, okay? Kasi po, kayo po ang priority ko. So, paano mga kamanok, see you for our next vlog. Hanggang dito na lang muna tayo. So, paalam po.